Ayan guys, magluto kami ng ano pala, gagawa na. Magluluto ako ng munggo. Ginisang munggo with ano siya, dilis. Yan. Matagal na rin kami hindi nakakain ng ganito kasi minsan masakit yung mga paa-paa. Ito, kaya walang maulam ngayon, kaya try natin magluto ulit ng ginisang munggo with dilis. Konti lang nilagay kong oil para naman hindi masyadong maano. Ano lang. Okay, lagay natin yung ating munggo. Ouch. Yeah. Ayan. I-off muna natin yung ating mini pan. Ah, nak? Ako, si ate na lang magpainom sa manok, nak. Ayan, lagay pa natin yung natitirang munggo sa ating nilipatang kaldero. Nak, painom ang manok, nak, tubig.